Hala.
Mama?
Ay. So, sa araw na ito ay papunta na naman kami sa dagat para manguha ng pakinason or shell. Ito nga pala ang paligid ng aming bahay. May mga tanim si Mama na gulay like mga sitaw, okra, gabi, saluyot at kung ano pa. Yun palagi ang ginagawa ni Mama sa paligid ng bahay tuwing tag-ulan para nang sa ganun eh, malapit na lang kunin at para di na kailangan bumili sa palengke.
Ayan, malapit na tayo.
At dahil walang ulam, papunta na naman kami sa dagat dahil hindi natin afford bumili ng ulam araw-araw. So ito na lang yung gagawin natin, basta masipag ka lang, makakaulam ka talaga ng libre. Nandiyan na nga pala kami ni Risa sa hunasan. Hunasan kasi yung tawag sa amin. Ewan ko lang sa inyo kung ano, basta yun ang tawag sa amin. So panoorin niyo na lang po kami ni Risa.
Ganito po yung sisi sa amin. Ito po. Ayan, mga maliliit lang. Iba din po kasi ang ano, ang talaba sa amin. Yung talaba is mga malalaki. Yung sisi is ganyan lang, mga maliit lang. Ayan, napakadami. Ayan, ito po. Oh. Ayan lang. Ayan yung laman ng sisi. Pwede lang kunin. Yung iba, diretso kain. Sa akin, hindi po ako kumakain ito ng hilaw. Ayan. Ayan, tingnan niyo, napakadami po. Kaso sobrang liit na yung iba. Ito, kinakain din po namin to. Parang maliliit lang siya na shell. O yung tawag sa amin na litob. Yan. Yan yung butas. Madilim po sa loob. Parang nakakatakot sa loob niya kasi hindi mo makikita kung anong meron. Oh, ayan. Maghahanap tayo ng ano dito. Shell. Doon. Ah, yay! Kakuha tayo. Oh. Yan. Siguro may isa pa. Wait. Ano daw, magkapares daw. Kapag may nakuha ka, tingnan mo ulit sa tabi niya kasi meron. Ay, wala. Mag-asawa siguro. Dapat sa mga luhub-luhob, mga lao-lao na gid. Ito guys, nakuha ko. Ayan po. Oh. Malaki. <laughs> Ayan. Ang galing ni Risa manguha. Napakagaling naman itong babaeng to. Ay, ito guys, meron. Oh. Na.
Magpakita kayo sa akin. Kakainin ko kayo. Ano? Ay, oo, may unod ni siya. Kilala niyo to, guys. Guys. Guys, sagutin niyo naman ako, guys. <laughs> Yan. Ang talim naman ng iyong bilangon. Ang gabi na, nandito pa rin. Ito na yung kuha namin. Ayan, kuha ni Sheila, tingnan nyo. Meron pang ano, nangangagat pa. Tsaka ito, oh. Ala, may ara na gali. Ala. Ala, hindi na ni. Ala, kuha abi ni. Ala, hindi na ya. Gagor, tigang ka, mamang. Ara na si mamang sa ubos mo. Tama na na, Riz. Wala ka gid ya naluoy sa iban. <laughs> Inaukay mong bato, ah. Ano na daw, may bulawan? Yay, may kuha tayo, guys. Ito. Yan. Maman, ano? Oh. Aba. Imo ginalabian mo lang, Riz, oh, dako lang bato.
Sa pagkadamo nga dako nga bato lagi.
Hapon na at nandito pa rin kami. Ito. Ay, wala palang laman. Sorry. <laughs> Wow. Ito. Ayan, malaki. Sa gilid kasi merong ano, merong mga shell. Kaya try natin. Baka makagat tayo ng ano dyan. Siwas-siwas pa. Guys, malapit na mapuno. Oh. Grabe, napakalaki naman ito. Ito yung talaba sa amin. Ay. Ganito kalaki yung talaba sa amin. Ayan. Mga ganyan kalaki, talaba po yan ang tawag sa amin. Uuwi na mga person kasi gabi na. Ayan pa si Sheila. Ayan si Sheila, oh. Nangunguha pa rin. Maligo ka, Res? Uy, dagat na, hindi na tubig tab-ang.
Na. Mama?
Diin?
Kaguyod sa buti. Lahat nakuha namin. Ito, may pasayan to si Sheila nakuha. Dami pang kuha mo, ha. So, yan si Mama. Ayan, kita nyo. Ayan, madilim na. Pero tingnan yung view, oh, di ba? Maganda. Si Mama, guys. Gabi-gabi na. So, ito yung kuha namin and ito kay Mama. Wow. Kala ko yun lang yung kuha niya. Ito pa pala. Ay, sa wakas, uuwi na rin. Apat nga pala kami ang nanginhas or, ayun, nanguha ng shell. Si Mama, ako, si Risa, at saka si Sheila. Nami. Sa wakas, nakauwi na rin.
Ano ni Sanang?
Secret. Ate.
So, ayun lang muna. Pa-follow and share naman po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.